Maayong adlaw mga kaangbo, mao ni gisayo-sayo ta ani karon kay happy man ta kay gigusla naman ta, nag-abri ta ni ref karon. Tapos gikuha nako ng Tupperware, pagsimot nako ay adobo man diay ni oy. So gibalik nako kay unya pa na nato initon kay gusla na lagi ta, maglungag sa tag kanon. So gikuha nako ang rice cooker ug akong gimodel-model, sayo-sayo ta gamay. Mao na mao kiat. Hugas na ta ani kay grabe paglantaw nako sa rice cooker ang dukot, Diyos ko Lord. Di ni matangtang basta-basta ba, mao nang gigamitan jud nato nig superpowers kay kutkuton man jud nato ni hantod mga buslot na ning rice cooker ba. Pero go gihapon ang akong best friend sige nagkatawa, kaya pa ba? Kaya pa jud oy. Mao nang gihimo nako kutkot na pod, hugasan, kutkot na pod. Matangtang naman na siya ba, basta patience lang, patience. So mao na na. Hapit na na siya matangtang, gamay na lang na siya, tapos iyabo na na nako niyan taod-taod, lantaw-lantaw. Diba? Perfect na kay tanan. Tapos ibutang, tapos manguha ta dire og kanang bugas kay naka-plastic man ang bugas. Mga duha ka gatang ra man tingali na akong gilungag dira. Tapos ibalik na pud nato. Kay syempre makasuk-an tas tag-iya. Mao na atong gihugasan, wala na, wala naman tingali na nako katulo hugasi kasi hugasan lang kay pangusla lagi ni o mao na. Nanarapo pa jud ko, ingon ko maglimpyo na nako dire oy kay libre ra ba ta kaon na mag-inom ta dire tapos libre.